Celebrity mommy na si Angelica Panganiban hindi napigilan ang maging emosyonal sa ika-third birthday ng kanyang anak na si Amila Sabine. Mula sa Instagram stories ngayong araw September 20 ng aktres na si Angelica Panganiban ay ibinahagi nito sa publiko ang kanyang larawan kung saan ay makikita na bagamat nakangiti siya ay bakas sa mga mukha nito ang tila naiiyak na mga mata. Kalakip naman ang larawan ay may caption nito na, "Third anniversary as a mama. Kaiyak guys." Maikli nitong caption, ikatlong taon na nga ng kaarawan ngayon ni Baby Amila Sabine at ito na din ang ikatlong taon mula nang siya ay maging isang ganap na ina. Kaya naman hindi napigilan ni Angelica Panganiban ang maging emosyonal dahil parang kahapon nga lamang ay baby pa si Amila at ngayon nga ay 3 years old na. Sa kaarawan naman ni Amila Sabine ngayong araw ay naghanda at nag-organisa nga ang mag-asawang Angelica Panganiban at Greg Homans ng isang masayang birthday surprise celebration para sa anak kung saan ay naghanda sila ng isang silid para doon isagawa ang kanilang surprise. Narito panuorin ang buong video.
I love you, Amila. I love you so much, Amila.
Love you so much. Happy birthday, Amila.
Happy birthday, Amila!
<laughs> Oh, blow na. Yay!
May nakuha akong surprise! Ah! <laughs> Since birthday na ni Amila on Saturday, manunod kami ng Charan! Disney Junior Live on Tour! At meron pa tayong mga gifts na pwedeng ibigay kay Amimi. Thank you so much for the invite. See you on Saturday.
Take away. Again. Tomorrow, tomorrow, I love you.
Ayaw.
Ba't ayaw? Ayaw mo sing si Mama? Sabihin mo muna, Mama. Mama.
Sabihin mo muna, Mama. Sabihin mo muna, Mama. Kiss. Mama. Massage. Dugu, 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 dugu. Massage, Mama. Massage.
Yeah, yeah, yeah.
La, la, la.